Ano yan?
Small setup.
Nang? Ng solar?
Oo, nakaya ang ano, ang washing machine.
Tapos?
Yan.
Ah, okay.
Yan, 200 watts yan. 2 kilowatt yan.
Tapos nakamagkano ka na dyan? Isang buong bill ko ng ano, kuryente.
Ano yan?
Nakanang gawa ang papalo?
Ano to, investment ko?
Investment? Hindi ba si Matcha ang investment mo? Nak? Investment ka ba, gata? Gastos.
Gastos.
Paisa, o gastos. O gastos. Bro, hindi ka daw makapaghugas ng pinggan. Ito pa isa, ang gastos. Gastos ang baboy. Baboy, baboy, baboy.